Saan galing yung pizza? Kay Tita Yeye. Tita Yeye. Sino may birthday? Sino may birthday? Tito. Wow, si Tito Makmak. Say happy birthday, Tito. Happy birthday, Tito. Wow, ang laki naman ng pizza. Yummy. tayo natin sa kuyo. Say thank you. Ayan guys, so shake it. 18 inches sharp. Wow! Let's open mama. it. Sana yun ah. Yes, mama. Kinukukula oh, po. Wow, may pisa. Uy, <laughs> <laughs> teka lang. Hindi ganyan matatapon. Excited mat si Yuna. Pisa. Open. Open daw, open. Dapat si Tito pa bubuksan natin. Si Tito Makmak. -mak. Tawag si Tito Makmak. Tito Makmak! Okay. Malakas. Tito Makmak! mo. Si Tito Makmak, -mak. buksan mo na to. Pasirito. Lakan tawag do Tawagin mo. Makmak, Tito! <laughs> Sing, ready? <Bye>. Yes! <laughs> Kanina pa yung open na open. Open, open mo na daw yung pizza. Hoy, kanta. Eh, may birthday daw magbubukas. Nakanta. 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 Nakanta si Yuna. Yuna, yeah, kinakanta ka na Yuna. Oh. Ang galit pala kung ni Yuna ng happy birthday. Marunong na. Ena Ay, ayun na. Ena ayun na. Yuna, yuna. Wow. Oh, pizza. Pizza. <laughs> hey. Thank you pizza Tito, na, happy birthday. Hoy, na. Thank you Tito sa so treat Hello. na. Pizza rin si Lola. Madali. Oh, ayun oh, na si Lola. Ayun oh, na, pati mo. Oh, nakata nga siya eh. <laughs> Kumakata nga siya. birthday to you. Puro magawa niya. Aaron! Kuha na, Aaron! Di ba, tayo tayo. Mmm, yummy yun ah. Yummy? Ayun lang pala na baka ng bata. Ayan. Ano ba 'yan? pang Nakalagay sa pizza.